Good morning na naman po sa inyo mga senior citizens, followers. Ito naman po si Pidol, umaga po. Tapos na akong gawain sa labas sa amin. Kapagwalis na ako sa lab, harap at likod. Ito, nagpunta naman po ako rito sa kabilang apartment. Tatanggalin ko muna naman itong aking mga tinambak dito kagabi. Baka kasi ka makaano eh. Kadisgrasya, ito naman tinatanggal ko naman ngayon. Para paggawa, dating ng gagawa, wala na silang gagawin. Binantayan ko pa kagabi ito hanggang alas 7. Kaya sa mga dumadaan, madilim, mabuti nagkailaw. Baka malagay na ng tubo ito ngayon. Nilagyan ko temporary kagabi namin. Naalala ko pagdaan, baka may mga mahulog dito. Awa naman ng Diyos, wala naman nangyari. Marami rin na itambak dito. So, konti na lang hukayin. No? Natapos na ito. Pamalagyan ng tubo mamaya. Tiba ko, inalam ko yung bago simento kagabi. Ginawa ko kahapon. Nilagyan ko rin ng mga bato. Salamat po.